Good morning to everyone and welcome again to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to start to finish. Kaya ito na, dumako na tayo sa ating very very interesting na main topic ngayong araw. May binuksan na nga ng, na isang branch ng McDo si Maine Mendoza at ito na nga, wala si Maine doon. And ito na nga, nagfi-feeling owner tong mga um, etong si Magna Kupit and syempre itong si Toothpick. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this! At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, C T T O sa mga admins. Dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, itong, ito na nga, congratulations muna sa bagong branch ng McDo ni Maine Mendoza. So, hindi ko alam kung saan to, pero hindi pa to sa Bulacan. At ito na nga, wala doon si Maine, wala doon si Maine sa sub-opening or sa opening ng kanyang McDo branch or sa kanyang bagong McDo branch. At ito na nga yung present, itong si Magna Kupit, pati yung asawa niyong Toothpick na walang ibang inatupag kundi maghari-harian, magreyna-reynahan. And syempre mag-feeling na sila yung may-ari ng McDo na branch na ipinatayo ni Maine or pagmamay-ari ni Maine. Itong mag-asawang to talaga kakapal ng pagmumukha, ang kakapal ng apog. Kala mo kung si sino talagang may-ari. Hoy, wala lang dyan si Maine, nag-asta na kayong may-ari. Diba? Pero kung nandiyan dyan si Maine at dumalo siya dyan, dyan sa opening na yan or sa ribbon cutting ng kanyang McDonald's, McDonald's ay talagang masusulpalpal kayo ng bonggang-bongga at doon kayo sa likod. Diba? Pasalamat kayo, wala si Maine dyan, diba? Kaya etong mga to eh, nawala lang si Maine, nawala lang yung original na may-ari, nawala lang yung owner.
Nawala lang yung owner, eh,
Eh, naano lang naman yan eh.
eh ganito na yung naganap, ganito na yung nangyari, ganito na yung eksenang naganap, hindi ba?
Second hand lang yun, hindi yung brand new. Pag second hand, marami nang sira yan dyan.
Ganito na yung nangyayaring kaganapan, hindi ba?
Doon sa kinukuha rin lang yan. Ha? Oh, may mga pag second hand, may mga ano na yan.
Ganon yung, ganito yung nangyayari na talagang may mga, ganito na rin talaga yung mga nangyayaring, um, ganito din yung mga nangyayaring mga paepal na, diba, nawala lang yung may-ari, nawala lang yung mga may owner, owner talagang may-ari talaga or nagpatayo talaga ng kumpanya, eh, 'di ba, may mga nag-aasta na talagang may-ari or may mga nakikiepal na talagang um, akala mo kung si sinong may-ari.
May mga decoration na. Hindi brand new kasi kung brand new, hindi basta-basta masisira agad yun.
Eh, yun naman pala, hindi naman sila yung may-ari. Eh, absent lang pala yung may-ari. Kaya, 'di ba, tinik na, nil- na nila yung opportunity, tinik na nila yung spotlight, 'di ba? Tinik na nila yung, ginrab na nila yung opportunity na na chance na nila to kasi nga, chance na nila, eh, iba chance na nila na uh, magpakitang gilas. Kaso itong mga to, syempre, nahalata ko rin naman talaga na nag na nagfi-feeling may-ari or nagfi-feeling talaga or umaasta talagang may-ari, apakakakapal ng pagmumukha, 'di ba? Pero kung talagang nandyan si Maine or nandyan talaga si Maine sa branch na ipinatayo niya or dyan sa pinatayo niyang branch, ay talagang mawawala talaga yung kawalangyaan ng mga ng mag-asawang ng mag-asawang Magna and syempre ng toothpick niyang asawa, 'di ba? Mapapahiya sila ng bonggang-bongga. Doon pa lang mga ka-A D N, kabisadong kabisado ko na si kabisadong kabisado ko na yung mga yan, 'di ba? Eh, kala mo sila yung C E O, eh, sila, kala mo sila yung may-ari, kala mo sila yung nakabili ng lupa na pinagtayuan ng McDo. Kung makaasta talaga na, um, na may-ari or owner daw, owner ng kumpanya, eh, 'di ba? Kala mo sa kanila nakapangalan, eh. Makaasta talaga tong mga to, mag-asawang Magna and syempre yung toothpick. Ganyan talaga guys pagka wala talagang kanigo-negosyo, 'di ba? Or walang ka, uh, ka-business-business, talagang nakikiride on ka na lang talaga sa kapatid mong may business or nakikiride on ka na lang talaga sa um, sa kapatid mong may business or sa mm, or sa business na ipinatayo ng kapatid mo, nakikiride on ka na lang talaga ng bonggang-bongga. For short, nakikicloud ka na lang. Nakikicloud ka na lang. Kasi nga, wala ka naman masyadong business or wala ka naman business, di ba?
Kaya asahan ninyo guys, dyan, kaya pala guys, kaya pala katakataka no, na nawala si Maine, yan pala yung plano nila. Yung mag-astang may-ari, yung mag-astang yung mag-astang hari prin, hari reyna dito sa um sa ipinatayo na na ano ni Maine, sa ipinatayo niyang business, which is yung McDonald's nga talaga. At hindi ko, basta hindi ito sa Bulacan na, kaya malayo-layo ito sa Bulacan. So ayun na nga. And guys, 'di ba, um sana man lang yung pagiging epal nila is nilagay nila sa lugar or ilalagay nila talaga sa lugar. Pero tong mga to, yung pagiging epal, wala talaga sa lugar. Feeling ko lang ah, wala sa lugar or hindi talaga, hindi nila nilulugar yung pagiging epal nila. <laughs> Kasi tignan nyo naman kung umasta. Feeling C E O at feeling may-ari, di ba? Absent lang yung may-ari, absent lang yung owner ng McDo or yung nagpatayo ng McDonald's dyan sa lugar na yan. Eh talagang nagfi-feeling at talagang may may ganun talagang eksena mga ka-AlDub Nation na talagang may mga epal talaga tayong kapatid or may mga epal talaga tayong siblings na 'di ba ayaw nila tayo maging ano, maging successful or whatsoever, na nagfi-feeling talaga na may-ari or na or 'di ba um credit grabber talaga yung tawag doon. Credit grabber na talagang nang-aagaw talaga ng credits at talagang inaagawan ka talaga ng spotlight, 'di ba? Yung ikaw na nga yung nagpatayo, sa'yo nakapangalan, ikaw yung nakabili ng lupa na dapat pagtayuan or pinagpatayuan ng business mo. Pero may epal talaga tayong kapatid o may epal, epal talagang kapatid. Ganon yung kapatid ni Maine. Epal talaga na, um, na credit grabber, di ba? Na di man lang makuwang pasalamatan si Maine or di man lang mabanggit-banggit si Maine. Halatang halata naman dyan sa, sa picture na yan na ano, nag-aasta or nagfi-feeling silang may-ari ng kumpanya or ng business ni Maine. Yun yung ano doon, yun yung yun yung masakit doon, di ba? Yun yung hindi maganda doon. Mga epal, mga epalogs talaga sila. Mga hindi sila dapat pagkatiwalaan at di, di ba kung umasta eh sila pa talaga yung umattend ng ribbon cutting or ng Or ng pag-cut ng ribbon or ng opening talaga ng McDo, di ba? Doon pa lang guys, napakakapal na, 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 ng pagmumukha nila, di ba? Ang mga mang-aagaw ng eksena, di ba? Or baka sinadya lang talaga nilang hindi pa attendance si Maine kasi nga para sa kanila talaga yung credits at para sabihin nilang sila yung may-ari, sila yung nagpatayo ng McDo, sila yung um, nagpa, nagpatayo ng McDo kung saan eh sila mismo yung nakapangalan doon. Eh kitang-kita naman halos na si Maine talaga lahat ang McDo, or kay Maine talaga lahat ng McDo, or kay Maine talaga lahat ng um, ng McDo na inaagawan nila ng credibility. 'Di ba? Inaagawan nila ng opportunity, inaagawan nila ng spotlight, inaagawan nila ng um, ng ownership kahit hindi naman talaga sa kanila nakapangalan yung McDo, <laughs> 'di ba? Originally owned by Maine Mendoza Faulkerson. Yun yung tatandaan ninyo, okay? So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Everyone, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang makakanood ng aking mga videos tungkol kina Maine at Alden, and syempre, tungkol sa kanilang mga buhay-buhay, inside or outside man yan sa showbiz. So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. I love you all. Enjoy watching everyone. Bye-bye.